Yan. Hello mga tol. So ngayon, marami kasing nagme-message sa akin sa aking page, sa FB page ko na Polo TV in South Korea. Paano daw ba mag-apply dito sa South Korea? So ayan, gumawa na ako ng kodigo para mas detalyado yung pag-apply dito sa South Korea kung gusto nyo sumubok. Bago ang lahat dyan, ang qualified na mag-apply dito, unang-una dapat hindi ka colorblind. Pangalawa, 18 to 38 years old yung kanilang age limit. At syempre, kailangan fit to work ka. Wala, lalo-lalo na yung sa lungs, HEPA, tsaka may yung mga nakakahawang sakit. Kasi pag nag-medical kayo, pili lang yung hospital na pwede nyo pag-medicalan. Hindi yung kung saan nyo lang gusto, doon lang kayo magpapamedical, no? Ayan. Sa manufacturing tong pinag-uusapan natin, ha. Kagaya namin dito, manufacturing kami, based in ano kami, mga factory. Yan. Siyempre, ang unang-una dyan, simulan na natin, ha. Ang unang-una dyan, siyempre, kailangan passport. Passport holder ka, siyempre. Pangit naman yung wala kang passport, gusto mo mag-abroad, wala kang passport. Mas maganda yung naka-ready ka na kasi hindi lang naman Korea, marami tayong option. Meron Japan, may Taiwan, may New Zealand, may Switzerland, may Canada. Ang dami-dami natin pwedeng pagtrabahuan. May Dubai, may Middle East, yun, mga ganyan. Siyempre, passport holder ka. So, ang pinakamadali kasing ginawa ko na step, kung ako yung tatanungin nyo is, mas maganda talaga mag-aral ka sa KLC, Korean Learning Center. Yung legit, yung recommend na marami ng mga vlogger dito. Kung ano yung sinasabi nila, sinasuggest nila. Siyempre, nasubukan na nila, galing na sila doon. So, huwag na kayong mag-atubili. Kaysa ma-scam pa kayo kasi ang dami talagang mga school na mga makuha lang yung pera, wala na. So, kung tatanungin nyo kung saan ako nag-aral, sa Valenzuela City ako, sa Hanguk Mall. Yan, pwede kayo mag-inquire dyan. Search nyo lang dyan sa Facebook. Okay, lalagay ko sa comment box yung link nila. Kung malapit kayo sa Valenzuela, ha. Ang dami na namin na nakaano. Hindi ko pinopromote yun, pero doon kasi ako nanggaling. Pero maraming school dyan sa Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang daming school dyan. Hanap ka lang ng malapit sa'yo. Tsaka yung kaya mo yung budget. Mostly ang budget kasi dyan is 5,000 to 10,000. Diyan talaga nag-range yan. Hindi pare-parehas talaga kasi depende rin yung sa ano, ganda ng school. Tapos kasi ang kagandahan doon, pagka nag-aral ka sa school, magaguide ka na sa paggawa ng e-reg, e-registration to sa site ng DMW. Personal data mo to. Andun lahat ng mga personal info, tapos yung mga recent jobs mo, yung mga working experience mo, kung graduate ka ba. So, dito sa pagko-Korea, hindi naman kailangan na college level ka, hindi naman kailangan na high school graduate ka, kahit hindi ka nga na-graduate, okay lang, kahit wala kang diploma. So, walang problema tayo doon. So, ayun, pag ginagawan ka na ng e-reg, syempre mag-aaral kayo sa school. Pag nag-aral kayo, ang pinaghahandaan ng pag-aaral kasi, yung examination. Kasi yung examination, for example kasi ng exam is, kunyari CBT, computer-based exam, meron din paper-based exam. Pero ngayon, parang wala nang PBT. So, CBT na talaga ngayon. Nakaharap kayo sa computer, wala kayong ibang makikitang word, kundi puro Hangul. Hangul lahat, Korean letters, yung mga tanong doon, reading and listening, puro Korean. Kaya nga kailangan na mag-aral. Kasi kung hindi ka naman nag-aral, paano mo masasagutan yun? Kahit sabihin mo multiple choice yun, di ba? Depende na lang kung malakas ka sa chamba talaga. So, pag naipasa mo na exam, syempre bago ang exam, gaguide din muna kayo ng school nyo sa registration. So, yung registration na ina-announce po yun ng HRD Korea na eto, mag-e-exam na, magre-register. May bayad po yun na 1,300 pesos something, mga ganun. Pag nakapasok ka na dun sa ano, may evaluation kung pasado ka, kasi mahigpit dun, lalo yung paglalagay pala ng picture, pag-upload ng mga photo is napakahirap, napaka-sensitive nila sa ganyan. Kaya mas maganda talaga mayroon kayong school. Kung ako lang yung tatanungin ha, lalo kung wala ka pang idea. Pero kung may idea ka naman, eh, pwede ka naman mag-self-study, pwede ka mag-aral sa online, sa YouTube. Ang daming vlogger na nagtuturo. Pero mas maganda sa school kasi nga, meron libro, mga ganun. So, ayun, pag-exam ka na. For example, nakapasa ka ng exam, meron ding skill test. Yung skill test naman is susukatin lang yung physical strength mo, yung mata mo, kaya nga bawal yung colorblind. Ganun. Ganun lang. So, kunyari, napasa mo na yon. So, mag-aantay ka naman ng ano, announcement for medical. May medical naman kayo ngayon yan. Sasabihin ko saan kayo papamedical. Yan. Pagka fit to work ka na, ipapasa nyo na naman yan sa DMWD or dating POEA. Ganun lang. Pag naipasa nyo na yon, mag-a-announce na naman yan. Gagawa kayo ng EPS account. Yung EPS account naman, ano yon? Gagawa kayo ng EPS account nun, dun din nakalagay yung application data nyo. Dun lalabas kung na-approve na yung medical nyo, na-approve na, magkakaroon na kayo ng approval. Tapos pagka may approval na kayo, qualified na kayo ma-hired pag dumating na yung massive selection. Pag dumating yung massive selection, for example, na-hired ka, yun, lalabas dun kung anong company, tapos pwede mong i-view kung anong klaseng trabaho. Magkakaroon, excuse me lang, magkakaroon na kayo ng idea noon. So, ganun lang ha.
Ayan, selection, na-hired ka na. Tapos nabigyan ka ng, ano, ng CF, contract forwarding, ganun. May sign ka na, mag-a-announce na naman yung POEA niya. Siyempre, nasa GC ka na niya, kaya hindi ka na maliligaw niyan. Nasa GC ka na ng mga time na yan, na pagkadaan ng meron na agad magpapasa sa GC niyan, sa school nyo. Ito na nga tayo ulit, namatay kasi yung video, no? So, ayun na. May contract sign ka na. May kontrata ka na, na-hired ka na. So, after naman niya, magti-training kayo sa DMW or POEA. 5 days, ang inaano lang naman doon is Korean culture tsaka basic language lang na magagamit nyo talaga dito na hindi kayo mangangapa. 5 days yun, straight 1 week. Pagkatapos nyo nun, magbibisa processing naman kayo. Magme-medical muna ulit kayo nun kasi para sa visa processing. Medical lang ulit, tapos yung TB test, tuberculosis, kung may mga tama sa baga. Ingatan nyo yung kalusugan nyo kung may balak kayong mag-abroad. Yan ang number one kasi na nakakasira sa atin, mga gusto mag-abroad. Yung alam ko maraming ganyan sa atin. Marami rin akong kabatch na ganyan. Pagdating sa medical, ang haba-haba ng pagod. Pagdating sa medical, mga bagsak. Yun yung isa sa pinaka napakasakit talaga yun. Hindi naman kasi pwedeng dayain to kasi pagdating dito meron ulit medical. Mas mapapagastos kayo, mababaon lang kayo sa utang. So ayan, may visa processing na kayo. So pag na-approve naman yung visa nyo, lalabas na yung listahan nyo, waiting na kayo para sa TED or tentative entry date. So makikita nyo dun yung sa EPS account nyo na, oh, may TED ka na, kung anong date ka pupunta dito sa Korea. Tapos magkakaroon na kayo ng Zoom meeting niyan ng mga namamahala dyan sa DMW. Magkakaroon na kayo dyan ng mga meeting-meeting kung sa pagbabayad ng ticket. Kasi kami ang ticket namin is 27K. Tapos may pocket money ka pa. More or less kasi ang nagastos ko talaga 70K, mga ganun, no? Pagka kinuwenta mo pa yung mga pamamasahe, mga ano, aabutin ka rin talaga ng kulang-kulang 100. Pero kung wala ka ng pera, walang problema yun kasi pagka naipasa mo naman yung exam at saka meron ka ng tentative entry date yung flight mo, marami naman nagpapahiram dyan sa GC nyo. Lalabas at lalabas yung mga maraming pera dyan. So, ayun. Pagpunta mo ng pag-flight nyo na, kunyari flight nyo na, meron ulit 3 days na training dito, kasama na dun yung medical. So, kung ano yung medical sa Pinas, ganun lang dito, mas high-tech nga lang talaga dito. Baga parang sinasala talaga na ano, ganun. Ang training naman dito is 3 days, 2 nights. Meron sa inyong susundo dito na sa embassy na Filipino worker din. Dito sa South Korea, ihahatid kayo sa training center, ron, libre kain, tapos ano lang, Doon mas maganda ang training doon kasi yung ano talaga yun, yung sa kultura talaga nila dito. Tapos yung magagamit mo sa trabaho, bibigyan kayo dito ng bank account. May mga papasok na representative ng mga bangko yan, tapos kukuhaan kayo para pagdating niyo, ibibigay niyo na lang sa boss niyo. Tapos dyan, pagkatapos ng training nyo medical, pasado na kayo, okay. So doon, pag may nandaya sa medical or bumagsak, pinapauwi po talaga yan. Kunyari, merong HEPA, TB, nakita dito, sa Pinas hindi nakita, nakapagtaka yung gano'n, kaya huwag na huwag yung dadayain yung medical. Kasi di namin alam paano nakakalusot yung gano'n. So, yung mga desperado masyado dito, pagdating dito talaga, iba yung medical pa dito, kaya sobrang hirap. Pagtapos ng training nyo, yung sa last day, susunduin kayo ng mismong employer. Kung pwedeng boss nyo, yung mga supervisor, mga ganun. Susunduin na kayo niyan. Tapos, pag sinundo na kayo, ihahatid na kayo niyan sa company. Tapos yun, kung kailan yung work assignment date nyo, kung yung mismong araw, tatrabaho na agad kayo nun. Dito, sa amin kasi pagdating namin dito, pahinga muna kami ng mga ilang araw. Nilibot-libot muna kami sa company ng mga kasama namin Pilipino. Yun ang pinakamaganda pag may naabutan kang Pinoy din, lalo kung mga mababait naman. Kasi kami mababait yung naabutan namin Pilipino dito. Sobrang tagal na nila dito. Since 2000 pa, 1990s pa, may Pilipino na dito. Wala pa yung mga EPS worker, wala pa yan. Wala pa kaming kagaya sa amin. Yung mga parang direct hire pa lang ata yun, yung may mga agency. So, paalala ko lang sa inyo para hindi kayo ma-scam, yung Korea po is wala po siyang agency. Tanging DMW talaga, government to government po tayo. Tapos ayun nga, pag nandito na kayo sa South Korea, trabaho na kayo, bibigay nyo yung bank account nyo, dun isisend yung sahod nyo. Huwag kayo mag-alala kasi yung bank account naman dito konektado sa ano, naka-mobile banking ka. Maraming remittance dito na pwede mong i-download para makapagpadala ka sa Pinas nang hindi ka pumupunta sa bangko or sa mga money remittance. Through cellphone na, pagdating ng sahod mo, send mo na agad. So, ganun ang ginagawa namin. Pwede kang mag-send sa GCash, pwede Palawan, Cebuana, pero mas maganda yung kung may asawa ka or kamag-anak, ay pakuhain mo na rin ng bangko. Tapos, nakalimutan ko kanina, isa pang requirements pala dito is yung sa ano, pagka yung visa processing ka na, NBI lang naman ang hinahanap nila tsaka medical. Tapos yung pag magte-training ka naman, kailangan nyo ng bank account. Madali na naman kumuha ng bank account, papakita mo lang naman yung kontrata mo, bibigyan na nila. Kasi yun, pwede ka mag-save ng pera dun sa bank account, pwede mo i-send. Iba yung bangko mo dito sa Korea, iba yung bank account mo sa Pinas. Kaya kung ka ng pera sa bangko mo sa Pinas, doon mo i-send. Tapos yung pagpatapos ka na ng kontrata, kukuha ka na ano, ng benefits, pwede dun ihulog or pwede rin cash, puro dollar yun. Kasi ang Tapos ang sahod dito sa South Korea is nasa 2 million won, no? Hindi, ano yun, estimated ko lang yun, 2 million won or nasa 84,000 pesos yun. Basic pa lang yun. Yung iba may sumasahod ng 100 plus kasi nga, ang pasok dito is Monday to Friday lang. Monday to Friday. Tapos, pag pinapasok kayo ng Sabado, Linggo, automatic overtime na yun. Magkano yung isang oras na overtime dito sa South Korea? 14,000 Korean won. Nasa 600 plus ata sa peso yun. Eh kung sa Monday to Friday, Lunes, Martes, 12 hours ka nagtatrabaho kasi malakas OT ka ng OT. Kaya mo lumagpas talaga ng 1, 130, 140, 150. Libre kain pa dito. Libre yung bahay. Pero meron naman na iba na pili lang naman na pinagbabayad talaga sila ng bahay. Hindi libre yung kanin, minsan, ay kanin yung pagkain, minsan libre lang yung lunch lang. Sa amin kasi lunch tsaka dinner eh. Walang problema sa almusal eh. Tayong Pilipino, kape tinapay lang eh. Goods na eh, di ba? So ayan. Sana kahit pa paano nakatulong tong video ko para hindi ka nangangapa. Mas maganda kasi mag-aral ka, parang investment, parang isang negosyo. Paano ka magkakaroon ng negosyo kung wala kang puhunan, di ba? Hindi ka kikita, hindi matutuloy yung negosyo mo. Ganun din dito sa Korea. Marami rin naman pumapasang self-study pero parehas lang din naman yung nagagastos tsaka yung pagod. Mas maganda mag-enroll ka na para mas maging madali yun sa'yo. Easy-easy na lang sa'yo yun. Basta siguraduhin mo lang legit na school yung mapupuntahan mo. So ayun, bali ako dito, 1 year na ako dito. So all goods naman. Lahat naman is legit. So tiwala lang sa sarili, tsaka kung may passport ka na ngayon, sige. Simulan mo na kumilos. Basta pasok yung sa qualification na 18 to 38 years old. So sa susunod na vlog ko eh, pag-uusapan naman natin yung mga seasonal worker sa mga farmers, fisheries, tsaka yung mga special exam sa mga may skills kagaya ng mga SMAW na may NC2, mga welder, no, pag-uusapan natin yan. Kasi eto nga manufacturing muna to. Pero same lang din naman. Yung seasonal worker kasi ang age limit niya mataas, kahit 40 years old ka, pwede pa yun. Kaso sa LGU ka naman nun mag-a-apply, LGU ng sa Pinas. So, pagtatalakayin natin yan sa susunod na vlog natin. So, kung sa tingin mo nakatulong tong video sa'yo, baka pwede ka naman mag-follow o kaya i-share mo to sa kakilala mong nangangarap din. Kasi sharing is caring. Pagka mas mabait ka, mas maraming blessing na darating sa'yo. Huwag mo sarilihin. So, ganun lang mga tol, no? Salamat, sana nakatulong talaga tong video na to. Sige.